Naramdaman mo na ba na parang nag-iisa ka sa mga pagbabagong nangyayari sa iyo habang papalapit ka sa edad 80? O di kaya'y nalagpasan mo na ito yung tipong bigla kang nare-realize na ang mga dati mong ginagawa ay hindi na kasing dali. O kaya naman, ang mga taong nakapaligid sa iyo ay unti-unting nababawasan, may mga katotohanan sa pagtanda na sa totoo lang, hindi gaanong napag-uusapan ng direkta. Hindi dahil ayaw nating pag-usapan, kundi marahil dahil masakit harapin. Pero ang pagkilala sa mga ito ang unang hakbang para makapaghanda tayo at matutunan kung paano magpatuloy ng may dignidad at kasiyahan. Ang buhay paglampas ng 80 ay mayroong mga harsh realities na minsan ay ikinahihiya nating banggitin o kaya ay ayaw lang nating isipin. Pero tandaan, hindi ka nag-iisa sa mga nararanasan mo, mahalagang pag-usapan ang mga ito ng walang takot o paghuhusga. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 7 katotohanan na hindi gaanong napag-uusapan tungkol sa pagtanda paglampas ng 80. Ito ay hindi para takutin ka, kundi para bigyan ka ng kapangyarihan at pag-asa. Handa ka na bang harapin ang mga ito ng may bukas na isip at puso manood hanggang dulo? Dahil may ibabahagi ako na maaaring magbigay sa iyo ng sorpresa at bagong pananaw sa iyong paglalakbay. Simulan natin ang pagtalakay sa mga katotohanang ito. Ang una, at marahil isa sa pinakamahihirap na harapin, ay ang pagdami ng pakiramdam ng kalungkutan at pag-iisa habang tumatanda tayo, lalo na paglampas ng 80, mapapansin natin na unti-unting nababawasan ang mga taong nakakasalamuha natin, ang mga kaibigan na kasing edad natin, ang mga kapamilya o maging ang ating asawa ay maaaring nauna na sa atin. Ito ay isang natural na bahagi ng buhay, pero hindi ibig sabihin na madali itong tanggapin. Ang dating punong-puno ng tawanan at kwentuhan ay maaaring mapalitan ng katahimikan sa bahay. Minsan, dahil sa hirap ng lumabas, lalo tayong nababalutan ng pakiramdam na nag-iisa tayo, pero ang katotohanan ito ay hindi kailangang maging isang parusa. Ang mahalaga ay ang paghahanap ng paraan upang mapanatili ang koneksyon sa iba. Ito ay maaaring sa pamamagitan ng pagiging aktibo sa mga online community para sa mga seniors. Oo, kahit sa edad na ito, maraming mga lolo at lola ang natututong gumamit ng internet para makipag-ugnayan. Pwede ring sumali sa mga grupo sa simbahan o sa inyong komunidad na may mga activities para sa mga nakatatanda. Isipin si Lola Marta, na sa edad na 85 ay natutong gumamit ng Facebook para makipag-usap sa kanyang mga pamangkin na nasa ibang bansa at sumali pa sa isang online prayer group. Sa simula ay nahirapan siya, pero sa tulong ng kanyang apo, naging daan ito para mas lumawak ang kanyang mundo at nawala ang kanyang pakiramdam ng pag-iisa.
O kaya naman si Lolo Jose na matapos lumisan ang kanyang asawa ay aktibong sumasama sa mga misa at Bible study sa kanilang parokya. At doon niya natagpuan ang mga bagong kaibigan na kapareho niya ng mga karanasan at pananaw. Mahalaga na ipaalala sa ating sarili na mayroon pa ring mga taong nagmamalasakit at naghihintay na makipag-ugnayan sa atin. Kailangan lang nating hanapin sila o buksan ang ating mga pintuan sa kanila. Pangalawa, at kaugnay ng una, ay ang pagbaba ng pisikal na kalayaan o independence, ang mga simpleng gawain na dati kaya nating gawin ng walang kahirap-hirap, tulad ng pagkuha ng tubig mula sa gripo, pagligo o kahit ang paglalakad papunta sa kusina, ay unti-unting nagiging hamon. Marami sa atin ang natatakot na maging pabigat sa ating mga anak o kapamilya. Ito ang isa sa mga pinakamabigat na alalahanin ng marami pagdating sa edad na ito, ang dati nating pagiging aktibo. Ang pagiging abala sa bahay o sa trabaho ay maaaring mapalitan ng pakiramdam na limitado na ang ating kakayahan. Para harapin ito, napakahalaga ang pagiging proaktibo sa ating kalusugan. Hindi ito nangangahulugang kailangan mo ng tumakbo ng marathon, kundi ang paggawa ng mga simpleng ehersisyo na angkop sa iyong edad at kakayahan. Ang paglalakad sa loob ng bahay, paggawa ng simpleng stretching, o kahit ang pagtaas-baba ng kamay habang nakaupo ay malaking tulong. Importante rin ang pagtanggap ng tulong ng may bukas na puso. Hindi ito senyales ng kahinaan, kundi senyales ng karunungan. Si Aling Nena, na buong buhay niya ay siya ang tagaluto at taga-asikaso ng lahat, ay nahirapan sa simula na humingi ng tulong sa paglilinis ng bahay at pagbili ng grocery. Pero nang maramdaman niyang mas ligtas siya at mas nabibigyan niya ng oras ang sarili para magpahinga, natutunan niyang tanggapin ang pagtulong ng kanyang mga anak ng walang pag-aalinlangan. Bukod pa rito, isipin din ang pagbabago sa iyong tahanan para mas maging ligtas, ang paglalagay ng mga handrail sa banyo, pagtanggal ng mga bagay na maaaring pagkadulasan o paggamit ng mga mas madaling gamiting kagamitan. Huwag matakot humingi ng tulong sa mga eksperto tulad ng physical therapist na makapagbibigay ng tamang ehersisyo para mapanatili ang iyong lakas at balanse. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi nagtatapos, ito ay nagbabago lang ng anyo. Pangatlo, at hindi rin madaling pag-usapan, ay ang lumalalang pag-aalala sa pinansyal. Sa edad na lampas 80, karaniwan nang nakadepende tayo sa fixed income tulad ng pensyon o di kaya'y sa tulong ng ating mga anak, ngunit ang gastos sa pagkain, gamot at lalo na sa healthcare ay patuloy na tumataas niya may takot na baka maubos ang ipon o baka maging pabigat sa pamilya dahil sa mga medical emergency. Mayroon din ang panganib na malinlang ng mga scammer na nagta-target sa mga seniors.
Ang pinakamainam na paraan para harapin ito ay ang pagiging maalam at pagpaplano. Kung mayroon kang kakilalang mapagkakatiwalaan na may kaalaman sa pinansya, kausapin sila, suriin ng mabuti ang iyong budget, saan napupunta ang pera. May mga paraan ba para makatipid? Maraming mga seniors ang natututo na maging mas praktikal sa kanilang mga gastusin. Isipin si Lola Esther na sa tulong ng kanyang apo ay natutunan ng online banking at kung paano makahanap ng mga diskwento sa mga gamot. Bukod pa rito, maging mapanuri sa mga hindi kilalang tawag o mensahe na nag-aalok ng mga pondo o investment na napakagaganda para maging totoo. Ang katotohanan ay, kung masyadong maganda ang isang alok ay malamang ay scam ito. Mahalaga ang pakikipag-usap sa iyong pamilya tungkol sa iyong sitwasyon pinansyal. Hindi ito kahihiyan, ito ay pagpaplano para sa hinaharap, para sa iyong kapakanan at kapayapaan ng isip. Ang pagiging bukas sa usapang ito ay nagbibigay daan sa iyong pamilya na suportahan ka at makahanap ng mga solusyon kasama mo. Ngayon na napag-usapan natin ang mga hamon ng kalungkutan, pagbaba ng pisikal na kakayahan, at ang pag-aalala sa pinansyal, dumako naman tayo sa mga susunod na katotohanan na hindi gaanong nababanggit, pero napakahalaga ring paghandaan. Ngayon, ipagpatuloy natin ang ating paglalakbay sa mga katotohanan ng buhay paglampas ng 80. Ang pang-apat na katotohanan ay tungkol sa pagbabago sa ating kakayahang pangkaisipan o ang memorya. Mapapansin natin na mas mahirap nang matuto ng mga bagong bagay, mas mabagal na tayong magproseso ng impormasyon at minsan nakakalimutan natin ang mga pangalan o kung saan natin nilagay ang ating salamin. Normal ang pagbagal ng ilang proseso sa utak habang tumatanda, pero ang takot sa pagkakaroon ng mas malalang sakit tulad ng demensya ay totoo at nararamdaman ng marami. Ang mabuting balita ay maraming paraan para panatilihing aktibo ang ating utak. Hindi ito tungkol sa pag-iwas sa pagtanda, kundi sa pagpapanatili ng pinakamainam na paggana ng utak hangga't maaari. Subukan ang mga brain exercises tulad ng paggawa ng crossword puzzles, sudoku, o pagbabasa ng libro at magasin, ang pag-aaral ng bagong kasanayan kahit gaano kasimple tulad ng pagluluto ng bagong putahe, pag-aaral ng ilang salita sa ibang lengguwahe o paglalaro ng board games na nangangailangan ng pag-iisip ay nakakatulong ng malaki. Importante rin ang nutrisyon, ang mga pagkain na mayaman sa omega-3 tulad ng isda at mga antioxidant mula sa mga prutas at gulay ay malaki ang kontribusyon sa kalusugan ng utak. Si Lolo Cardo na dati isang inhinyero ay hindi nagpabaya sa kanyang isip. Sa edad na 88, araw-araw siyang naglalaro ng chess online at nagbabasa ng mga encyclopedia. Ang sabi niya, ang utak, parang makina rin yan, kung hindi mo gagamitin, kakalawangin.
Mahalaga rin ang sapat na tulog at ang pakikisalamuha sa iba dahil nakakapagpapasigla ito ng ating kaisipan. Kung may malalim na alalahanin sa memorya, huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor. Ang maagang pagtukoy at pagbibigay pansin ay makakatulong sa pamamahala ng mga kondisyon. Panglima, ang pagkawala ng purpose o layunin sa buhay at maging ng ating identidad habang tayo ay tumatanda, lalo na pagkatapos magretiro at lumaki na ang mga anak. Minsan ay nawawala ang pakiramdam na tayo ay may silbi pa. Ang dating abalang schedule ay napapalitan ng napakaraming bakanteng oras. Maaaring maramdaman natin na hindi na tayo kailangan o nawala na tayong ambag sa ating pamilya o sa lipunan. Ito ay isang matinding pakiramdam na maaaring humantong sa kalungkutan o depresyon. Pero ang pagtanda ay hindi katapusan ng iyong pagiging mahalaga. Ito ay isang bagong yugto kung saan maaari mong ibahagi ang iyong karanasan at karunungan. Hanapin ang bagong purpose. Maraming seniors ang nagboboluntaryo sa kanilang komunidad, sa simbahan o sa mga organisasyon. Ang iba naman ay nagtuturo sa mga apo o pamangkin ng mga kasanayan na kanilang natutunan sa buhay, tulad ng pagluluto, paghahardin, paggawa ng mga handicrafts o kahit simpleng pagbabasa ng kwento. Isipin si Aling Sol Cruz, isang retiradong guro na pagkatapos magretiro ay naramdaman niyang walang saysay ang kanyang buhay, ngunit nang magsimula siyang magbigay ng libreng tutorial sa mga batang kapitbahay na nahihirapan sa pag-aaral, naramdaman niya ulit ang kanyang halaga. Sabi niya, ang sarap pala magbahagi ng kaalaman, lalo na kung makikita mo ang kanilang pag-unlad, ang iyong mga karanasan, ang iyong mga kwento, at ang iyong pagmamahal ay napakahalaga sa iyong pamilya at sa mga nakababata. Makipag-ugnayan sa iyong mga apo at apo sa tuhod. Ang pagbabahagi ng kasaysayan ng pamilya at ang iyong mga alaala ay nagbibigay ng pakiramdam ng koneksyon at kahulugan. Ang spiritual growth ay isa ring makapangyarihang paraan upang makahanap ng bagong layunin at kapayapaan sa yugtong ito ng buhay. Ng Pang-anim, ang katotohanan na halos lahat tayo ay mayroon ng chronic health conditions. Dahil pagdating ng edad OT, halos imposible ng walang iniindang sakit, diabetes, alta presyon, arthritis, sakit sa puso o iba pang karamdaman ay karaniwan na ang pagmamanage ng maraming gamot, ang madalas na pagpunta sa doktor, at ang patuloy na pag-inda ng sakit ay nakakapagod at nakakadismaya. Maraming beses na pakiramdam natin ay nababalutan tayo ng sakit at ito ay nagiging sentro ng ating pang-araw-araw na buhay. Gayunpaman, ang pagtanggap sa katotohanan ito ay hindi nangangahulugang sumusuko tayo sa halip.
Nangangahulugan ito ng pagiging mas matalino sa pagmamanage ng ating kalusugan. Napakahalaga ang striktong pagsunod sa payo ng doktor, ang pag-inom ng gamot sa tamang oras, pagbabago sa diet kung kinakailangan at paggawa ng mga ehersisyo na angkop sa iyong kondisyon. Si Tatay Tonyo na may diabetes at alta presyon ay mahigpit na sumusunod sa kanyang diet at umiinom ng kanyang mga gamot ng regular. Dahil dito, hindi siya gaanong nagkakasakit at nakakapag-enjoy pa rin siya sa kanyang mga apo. Mahalaga rin ang bukas na komunikasyon sa iyong doktor, huwag matakot magtanong, magbahagi ng iyong nararamdaman at humingi ng paliwanag. Ang paghahanap ng support group para sa iyong partikular na kondisyon ay makakatulong din. Makakahanap ka ng mga taong may kaparehong karanasan na makakaintindi at makakapagbigay ng praktikal na payo at emosyonal na suporta. Ang pag-aalaga sa iyong sarili ay isang patuloy na proseso at sa yugtong ito, ang pagiging maalam at disiplinado sa iyong kalusugan ang susi sa pagkakaroon ng mas maginhawang buhay. Ngayon na napag-usapan natin ang mga pagbabago sa kaisipan, ang paghahanap ng layunin at ang pamamahala ng kalusugan, dumako naman tayo sa huling at marahil pinakamabigat na katotohanan na kadalasan ay hindi natin pinag-uusapan. Narito na tayo sa huling katotohanan. Ang isa na kadalasan ay iniiwasan nating pag-usapan dahil sa takot o pangamba. Ito ay ang pagharap sa sariling mortalidad at ang pagpaplano para sa katapusan ng buhay. Sa edad na lampas 80, mas madalas na nating nakikita ang paglisan ng mga taong malapit sa atin, mga kaibigan, kapamilya o kasama sa buhay. Nagiging mas matindi ang pag-iisip tungkol sa kung ano ang mangyayari pagkatapos, kung paano tayo maaalala at kung paano natin gustong magtapos ang ating paglalakbay. Ito ang pinakamahirap na katotohanan dahil ito ay nagpapaalala sa atin ng ating limitasyon bilang tao. Ngunit ang pagtanggap sa katotohanan ito ay hindi tanda ng kahinaan, kundi tanda ng lakas at karunungan. Ang pagpaplano para sa katapusan ng buhay ay isang kilos ng pagmamahal sa ating mga mahal sa buhay. Ito ay nagbibigay ng kapayapaan ng isip sa atin at nagpapagaan ng pasanin sa ating pamilya pagdating ng panahon. Ang pagiging bukas sa usapan tungkol sa iyong mga hiling, tulad ng iyong living will o kung anong klaseng serbisyo ang gusto mo, ay napakahalaga. Ito ay maaaring tungkol sa iyong huling pahinga o maging sa mga praktikal na usapin tulad ng iyong mga ari-arian. Kung mayroon man, si Lola Sining, matapos masaksihan ang paglisan ng kanyang matalik na kaibigan, ay bukas na nakipag-usap sa kanyang mga anak tungkol sa kanyang mga hiling para sa kanyang burol at libing. Sa simula ay mahirap, pero sabi niya, mas magaan ang loob ko ngayon at alam kong hindi mahihirapan ang mga anak ko sa pagdedesisyon pagdating ng panahon.
Higit pa sa mga praktikal na bagay, ang panahong ito ay nagbibigay din ng pagkakataon para sa malalim na pagninilay. Ito ay pagkakataon upang ayusin ang anumang hindi pagkakaintindihan sa pamilya o sa mga kaibigan. Ang pagpapatawad at paghingi ng tawad ay nagbibigay ng kapayapaan sa puso. Maaari mo ring simulan ang pagsusulat ng iyong mga alaala o kwento ng iyong buhay para sa mga susunod na henerasyon. Isipin si Lolo Pedro na nagsimulang isulat ang kanyang buhay mula pagkabata hanggang sa kasalukuyan. Kasama ang lahat ng kanyang mga aral at karanasan, hindi niya akalain na gaano kalaki ang kahulugan nito sa kanyang mga apo sa tuhod na sabik na basahin ang mga nakasulat. Ang bawat araw na ibinibigay sa atin ay isang regalo. I-enjoy ang mga maliliit na bagay, ang sikat ng araw sa umaga, ang tawanan ng mga bata, ang lasa ng paborito mong kape, o ang simpleng pagdarasal. Ang pagtutok sa kasalukuyan at ang pagpapasalamat sa bawat sandali ay nagpapayaman sa natitirang bahagi ng ating buhay. Ang pagiging handa ay hindi nangangahulugang naghihintay ka na lang, kundi nagbibigay ito sa iyo ng kalayaan para mamuhay ng walang pangamba. Ayan, napag-usapan natin ang 7 katotohanan na hindi gaanong napag-uusapan tungkol sa pagtanda paglampas ng 80. Nagsimula tayo sa pakiramdam ng kalungkutan at kung paano natin ito mapapamahalaan sa pamamagitan ng paghahanap ng mga bagong koneksyon at pagbubukas ng ating puso. Pagkatapos, tinalakay natin ang pagbaba ng pisikal na kalayaan at kung paano tayo maaaring maging proaktibo sa ating kalusugan at tanggapin ang tulong ng may dignidad. Hindi rin natin pinalampas ang mga pinansyal na alalahanin at kung paano ang pagpaplano at pagiging maalam ay susi. Napunta rin tayo sa mga pagbabago sa ating memorya at kaisipan at kung paano natin mapapanatili itong matalas. Sinuri rin natin ang pakiramdam ng pagkawala ng layunin at kung paano makahanap ng bagong kahulugan sa yugtong ito ng buhay. Tinalakay rin natin ang hamon ng pagkakaroon ng maraming sakit at kung paano ang disiplina at bukas na komunikasyon sa doktor ay makakatulong. Sa huli, pinag-usapan natin ang napakahalagang paksa ng mortalidad at kung paano ang pagpaplano ay isang paraan ng pagmamahal at pagbibigay kapayapaan. Tandaan, mga mahal kong kaibigan, ang pagtanda ay isang paglalakbay na puno ng pagbabago, ngunit hindi ito nangangahulugang katapusan ng lahat. Ang bawat katotohanan na ating hinarap ngayon ay may kaakibat na pagkakataon para sa paglago, pag-unawa at pagtanggap. Hindi mo kailangang harapin ang mga ito ng mag-isa. Ang maliit na pagbabago sa iyong pananaw, sa iyong mga gawi, at sa kung paano mo nakikita ang bawat araw ay maaaring magdulot ng napakalaking pagkakaiba sa iyong kalusugan at kaligayahan. Ang pagiging handa at may kaalaman ay nagbibigay sa atin ng kapangyarihan upang mabuhay ng buo. Anuman ang edad.
Kung mayroon kang sariling karanasan sa alinman sa mga katotohanang ito, o kung mayroon kang payo na gustong ibahagi, huwag kang mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Gusto kong marinig ang iyong kwento at ang iyong mga pananaw. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito at sa tingin mo ay makakatulong din sa iba, paki-like naman at i-share. At kung gusto mo pang makakita ng mas marami pang ganitong uri ng usapan at payo na makakatulong sa ating paglalakbay sa pagtanda, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito at i-click ang notification bell para lagi kang updated. Tandaan, ang buhay ay isang regalo at bawat yugto nito ay may sariling kagandahan. Ipagpatuloy natin ang paglalakbay ng may tapang, pagmamahal at pasasalamat. Mabuhay ng buong buo sa bawat edad hanggang sa muli.